For today's video, Honda Wave one hundred, hirap makausad sa takbo. Pakinggan nyo ang tunog ng kanyang tambutso guys. Kung mapakinggan ninyo ang tunog ng kanyang tambutso guys, parang walang pwersa sa dulo, no? Itong uh, suspicion ni Bossing ay ang kanyang C D I. Ito ay mahigit isang taon na daw since ito ay napalitan. So ito po ay five pins, kaya kinonvert na ng unang mekaniko ng four pins guys. Kasi ito yung uso ngayon, no? Kapag malakas yung baterya, baterya niya tapos huh? Mahina na ang stator coil, so matic guys, ika-convert na lang ng C D I na four pins. Ngayon, nagtanong si Bossing kung may iba bang uh, uh, alternative sa aside sa four pins na ibang C D I. So nasuggest ako sa kanya na gumamit ng X R M na one two five na C D I guys.
Wow!
Gusto ni Bossing makatry ng ibang uh, brand ng C D I guys. So nasuggest ako sa kanya na X R M ng ating gagamitin. So since ito ay naka uh, four pins na naka-positive uh, drive operated na siya guys. Ang gagawin na natin dito is ililipat lang natin ang positive at negative polarity. Since ang positive uh, supply ng ating four pin C D I na ginamit nating lipan ay nasa right side, so ililipat lang natin sa left side. Dalawa lang ang ating lilipat ito guys, yung ground at saka positive accessory niya. So ito yung positive accessory niya.
Okay.
Umilaw na ating bulb tester dito sa right side. So yung left side is ang kanyang ground. Wala ating papalitan yung sa ibabaw na pulser at saka ignition coils, is huwag na nating galawin. Yung sa gitna naman na black white na wire, huwag na natin yung galawin guys, kasi yan po ay ang kanyang stock na cut off ng naunang C D I. Kasi yun po ay five pins pa.
Okay.
So since battery operated na yan, apat na lang wire ang nag-function sa sakit na iyan. So for the meantime, ang gagawin natin is maglilipat lang tayo ng positive at negative accessory sa ating sakit. Ganun lang po kadali kung paano natin mag-convert ng Honda X R M na one two five na C D I guys sa ating lipan na C D I. Ganun lang. Gamit lang kayo ng maliit na flat screw. Tapos tutusukin nyo lang kanyang stopper sa loob ng kanyang terminal. Tapos sabay hilain palabas. So tandaan nyo lang na hindi magkadikit yan para maiwas grounded magkadikit ang positive at saka negative. I-off nyo muna ang susi ng inyong motor. Noong mga nakaraang araw guys, napansin ni Bossing na medyo may kakaiba sa pwersa ng kanyang motor. Parang nawala bigla ang kanyang lakas sa dulo. O may panahon na sa unang andar niya, pagpiga ng kanyang silinyador is parang laman ang kanyang silinyador guys. Yun po ang kanyang pagka-explain. So ngayon mas lalong lumala. Pag unang andar, pag unang piga, wala na talaga pwersa at hindi na siya makausad. So gagawin tayo ni Bossing guys para ma-rescue ang kanyang motor kasi hindi na na siya makatakbo at hindi na siya makahatid sundo ng kanyang customer guys. Kasi po si Bossing ay isang habal-habal driver. So ngayon ilipat na natin ang ating terminal. Ganun lang po guys, dalawang terminal ang ating nilipat at yun, tapos na.
So dito naman sa kabila, yung negative natin sa right side na siya. So yan po ang dalawa. So magkapareha po ang polarity ng Fury at saka X R M one two five ng kanilang positive accessory is nasa left side na bahagi ng ating socket. So kahit sa Fury na C D I at sa X R M C D I, pwede nyong gamitin guys as long as same ang polarity.
Okay.
Hindi tulad ng Lifan is yung negative at positive is nasa right side ang positive at nasa left side ang negative. So ikabit na natin para magkaalaman na guys at matry na natin paandarin ang ating motor kung maganda ba ang performance ng ating sinuggest na C D I kay Bossing. So yan, tulad ng sinabi ko guys, dalawang linya lang ang ating babaguhin, yung green at saka yung brown black. Since stock pa yung wire at hindi pinalitan ng owner, yan po ang mga coding na makikita natin. Check natin ang supply. So yan, may problema sa tester natin. Oh, nalimutan ko palang i-on ang susi. So yun, umilaw ng ating left side. At ito naman sa right side. Kung sa likod kayo nakatingin guys at nakaposisyon ng ating socket, ang nakapabor na accessory is positive ang nasa left side at ang right side naman is negative accessory. Yun po ang tamang posisyon ng ating mga wire kapag ito ay na-convert na natin siya ng X R M one two five na C D I.
Okay.
Kapag hindi tama ang pagkakabit sa dalawang wire, walang kuryente na lalabas sa kanyang C D I. Tapos na natin malipat ang mga positive at negative accessory guys. So ito ng C D I na natin gagamitin. So ito naman ang kanyang naunang C D I, ang kanyang Lifan. Halos magkapareha lang po ang terminal, apat lang po yan guys. Pero isa lang po ang kanilang supply, battery operated o positive accessory. So ilagay na natin ang ating C D I para magkaalaman na. Andar natin ang motor ni Bossing. Let's go! You know, may pwersa na sa dulo sa motor ni Bossing guys, kaya makapiga na tayo ng todo. Yes. Iba talaga ang power ng Honda X R M one two five na C D I guys. Yun lang oh, kapag yung motor ay maka-experience ng ganyang senaryo, hirap maka-overtake, makausad, tapos primary type pa, mag-convert na kayo ng four pin C D I, kung alanganin kayo sa Lifan, gamit kayo ng Honda X R M one two five na C D I para malakas ang pwersa at hindi kayo kayo mabibitin. Yun lang guys sa araw na ito. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.